Yan.
Kailangan ko yung anak ko.
Ha?
Grade nine po.
Ano?
Grade nine, wala po kami kasi po cellphone.
Wala kayong cellphone.
Yung pong grade nine po nandun po sa Punggato is po.
Taga saan ka, ate?
Kayo po yung duma, yung, kayo po, kilala ko na po kayo.
Ha?
Kayo po yung nasa, dumaan po sa Bautista, yung nagtitinda po ako ng takoyaki.
Oh.
Yung nag-rider po kayo, ito po kayo, yung binigyan niyo po kami ng sticker.
Ah, pero nanonood ka kay Daddy Frankie.
Oh, pero hindi po ako nakapalo sa inyo.
Hindi ka nakapalo.
Kasi wala po ako sila.
Paano ka nanonood?
Yung pag humiram po ako ng cellphone sa anak ko, panganay ko.
Eh, wala kang cellphone. Ha?
Tapos yung kailangan ng anak ko yung cellphone yung grade nine po.
Bakit nag-aaral?
Opo, yun po, saka yung grade two.
Taga saan ka, te?
Kung gas is po.
Bunggato?
S.
Teka lang, pagod ako, upo tayo. Pwede ba tayo upo dito? Halika, dali! <coughs> Mga kababayan, paupuin natin si ate kasi, ah, upo ka, ate.
Nadaan doon, dumaan lang po kami dito.
Nanginginig si ate, kinakabahan, kaya paupuin natin.
Po, pupunta sana ako sa hospital doon sa pamangkin ko kasi mauoperahan po siya.
Oh. Bakit?
May ano po, yung opera sa ate at abdo, may sakit po siya sa puso. Dumaan po kami dyan ay tapos bumili ng ulam, tapos pupunta po kami sa emergency po. Nakita po yung, nakita po kayo ng anak ko.
Mm.
Sabi nila, may, may vlogger mama oh, sabi nagbibigay ng cellphone.
Mm.
Halika, puntahan natin, sabi ko.
Mm.
Kaya, para magkaroon ka ng cellphone, sabi ko.
Oh.
Yan, nahiya po siya, nandun po sa tricycle.
Ay, ba't siya nahihiya?
Nahiya, mahiyain po siya, grade nine po siya.
Ay, hindi ka magkakaroon pag mahihain ka.
Kaya, pinalapit.
Oh. Ang tanong, sabi niya mga kababayan, nanonood po siya. So, isang tanong lang ate, pag nasagot mo tong tanong ko, kung talagang nanonood ka sa video ni Daddy Frankie, may cellphone ka ngayon. Ilang, oh, ready ka na? Ha? Kasasabi, kasasabi ko lang ito sa vlog ko. Okay, isang tanong. Pag nasagot mo to, may cellphone ka, papakuha ko isang cellphone ulit. Okay? Ilang taon si Daddy Frankie nung nag-asawa? Sabi mo, marami kang napapanood sa mga upload ni Daddy Frankie. Oh. Ilang taon si Daddy Frankie, mga kababayan, nung nag-asawa? Nung nag-asawa ako, ilang taon ako?
Hindi natin alam.
Yan. Diyan natin malalaman kung nanonood ka. Kasi kung nanonood ka ng videos ko, nabanggit ko yan. Lagi ko nababanggit yan. Huh?
Hindi ko po alam.
Hula! Oh, yung hulaan mo, sige.
Mga forty plus po.
Hindi. Ilang taon si Daddy Frankie nung nag-asawa? Hmm. Hindi yung edad ko. forty-five years old na ako eh. Oh, ilang taon si Daddy Frankie nung nag-asawa?
Mga thirty-three po.
thirty-three, mali. Okay. Oh, last chance. Ha? Kung talagang nanonood to, bigay ka ng dalawang napanood mo na video upload ni Daddy Frankie. Sige.
Yung ano po, yung nagra-rider po kayo papuntang ano,
Ano yun? Ano yung upload videos na napanood mo kay Daddy Frankie kung totoong nanonood ka?
yung na, naka, yung naka ano kayo po sa motor po.
Ano? Anong video upload po? Ano yung ginagawa? Ganon.
Yung pinapakita nyo yung mga, yung materialis, yung, yung materialis ng mga motor, yung nasa loob.
Ah, wala. Mali. Wala kang napanood.
Yung po, tinitignan ko po, sir.
Oh. Sige, mula ngayon, tignan mo ha. Panoorin mo kung anong ginagawa ko. Kasi hindi ako motovlog. Ako po ay charity vlogger. No? Nice meet.
Nung ano po, dumaan po kayo sa ano, sa Bautista.
Opo. Pero ang tanong dito, kung may napanood kang video ni Daddy Frankie, pero wala ka pang napanood eh.
Ang napanood ko lang po yung mga nagra-rider po kayo.
Hindi ako rider eh.
Umaayos po kayo yung
Siyempre, aalis kami ng bahay talaga, pero hindi ako rider. May motor din ako, pero hindi rider, no? Pero dahil dyan, siyempre mga kababayan, bigyan natin si ate ng pangmerienda, no?
Thank you po. Maraming salamat po.
Pangalan ulit, ma'am.
Mabiling Castillo po.
Shoutout mo yung mga magulang mo.
Hello po, ma- nanay.
Oo.
Po ako. Kailangan po talagang cellphone ng anak ko, sir.
Oo. Pero siyempre, kailangan maging fair ako kasi sinasabi ko sa mga kababayan natin, bibigyan ko sa mga nakapalo. Pagbibigyan kita, diba? Kasi marami na akong binigay na chance eh. Manood ka muna, hayaan mo. Sunod na makita mo ako, tawagin mo si Daddy Frankie. No? Manood ka lang. Okay?
Opo.
Thank you so much.
Maraming salamat.
Oh, God bless po.
Naka, naka, naka,
Ayan. So mga kababayan, mga kabarangay, kung mapapanood mo po yung video na ito, lalong-lalo na dito sa bayan ng Pangasinan. Ayan. Kahit hindi lang sa Pangasinan, wala kang gagawin mga kababayan. Follow, na subscribe din sa ating YouTube channel at i-share mo ang ating mga upload videos. Sa pamamagitan ng pag-share ng ating mga videos mga kababayan, ay mas marami pa tayong matutulungan. At kung siswertehin, isa ka pa magkakaroon ng brand new cellphone pag ikaw ay natagpuan ng Team Daddy Frankie. Ayan. Si ate gusto rin yung pa-picture. Bakit gusto ko pa-picture? Wala ka naman cellphone.
Kahit na po, sir. Sige na po, bigyan mo.
Oh, dito. Tayo lang. Huwag kayo titingin. Paano mo malalaman? Ha?
Single mother po.
Ha?
Single mother po.
Single mother, bakit?
Matagal na po kami hiwalay ng asawa ko. Apat po yung anak kong binubuhay ko. Nagtitinda pa ako ng taguyang. Yun po yung nakita ko po kayo, yung binigyan niyo po kami sticker sa Bautista.
Hmm.
Huminto pa nga po kayo dun eh.
Hmm. Huwag ka na umiyak, kawawa naman.
Wala po ako.
Risky, kuhaan mo nga cellphone to. Isa. Dali. <laughs>
Oo nga po. Kailangan maraming palagi ang anak ko.
Oo. Tawagin mo yung anak mo. <clears throat> Ah, halika, halika.
Ano ka? Sabi ko, anak ko, magkaroon tayo ng pera, saka tayo bibili ng cellphone mo ka.
Hmm. Ilan ba anak mo, ma'am?
Apat po.
Apat.
Grade twelve, tapos first year college yung panganay ko.
Hmm.
Tapos grade nine po.
Pang ilan si ate?
Pangatlo po.
Hi, ate. Kumusta ka? Okay lang, sama kita sa vlog ko? Harap ka dito, dito. Huwag kang mahiyain. Huwag kang mahiyain. Baba mo yung kamay mo. Yan. Napakaganda mo. Huwag kang mahiya. We must be proud. Okay? Gusto mo ba cellphone?
Po.
Hindi ka ba nagkakaroon ng cellphone? Mula sa pool?
Meron ako pero nasira ko.
Ano nasira? Nag-aaral ka mabuti. Bakit? Para saan ba yung cellphone?
Sa pag-aral po, yung, yung mga assignment ko, sinasend ko sa G C.
Hmm, assignment. Wait lang. Korean na yo. Okay lang.
Lipat mo na lang to dito. Kukunin ko yung audio niya.
Saan ang barangay mo, anak?
Bungato is.
Munggato is Bonggato is ano bayan yun?
Bungato is. Bayambang.
Ah, bayang, Bayambang din to. Oh, sige. Dahil mga kababayan, si nanay, kailangan-kailangan daw talaga ng cellphone. Kanina pa na yung nag, nakikiusap, umiiyak na, kaya bigyan na natin para makapag-aral yung kanyang anak. Yan. No? Sige, wait lang, nagpapakuha tayo ng cellphone.
Maraming salamat. Thank you.
Ha?
Thank you po.
Okay, walang ano man. Basta mag-aral kang mabuti.
Yes, sir.
Shoutout mo yung boyfriend mo.
Wala ho.
Wala, very good. Oh. Kasi pag na, pag na-shoutout mo yung boyfriend mo, babawin ko na yung cellphone talaga. Buti hindi ka nagkamali. Ay, sabi mo, mag-aral mabuti, kailangan, kailangan ng cellphone. Tapos magsha-shoutout, shoutout boyfriend. Apat. Yeah, so mag-aral ka mabuti, ha? Nakikita mo naman siguro kung gaano kahirap ang buhay. Gaano nga ba kahirap ang buhay ninyo?
Sobra.
Sobra. Huwag kang mahiya, anak. Harap ka sa mga audience natin. Say hi. Hi mo silang lahat. Ha? Bakit wala kang tatay?
Wala ho.
Asaan ang tatay mo?
Patay na ho. Ano ho? Simula, nung bata pa po ako, iniwan na ho kami.
Ay, inawan, iniwan kayo ng tatay mo.
Then, patay na po siya ngayon.
Oh.
Hindi ko, hindi ko po siya nakilala.
Hindi mo nakita yung tatay mo.
Okay, so si nanay na lang ang nagtataguyod sa inyong magkakapatid.
Oh.
Mahirap ba ang buhay? So, anong pangarap mo sa buhay?
Gusto ko pong makapagtapos, matulungan po.
Very good. So, nangangako ka kay nanay, natutulungan mo, hindi mag-aasawa agad.
Oho.
Kumusta naman ang nanay mo? Bilang nanay ninyo, mabait ba siya? Paki-describe mo nga si nanay.
Lahat po gagawin niya para po makapag-aral po kami.
Manguntak pa yung bibig mo, ano? Lahat. Oh, sige, describe mo ulit.
Lahat po gagawin niya para po makapag-aral kami, makapagtapos po kami.
Wow. Ngayon, siyempre, nakita mo yung paghihirap ni nanay. Ano? Hayaan mo yung nanay mo. Lapit ka dito. Lapit ka dito. Para hindi niya marinig yung sasabihin mo. Ano ang sasabihin mo kay nanay? Kasi napakabait si nanay.
Thank you po kasi lahat po ginagawa niya para po makapag-aral kami. Babalik ko po lahat ng sakripisyo niya. Mag-aaral po ako na mabuti.
Okay. Yan. Basta, uh, lahat ng gagawin mo sa buhay, isang guni mo kay God, magtitiwala ka kay God, malagi ka magsisikap.
Opo.
No? At ano man ang marating mo sa buhay, huwag kang makakalimot kung saan tayo nagmula. Pinakasikreto para biyayaan tayo, mahalin natin ang ating mga magulang, okay?
Opo.
Okay, asan na yung cellphone? Nandiyan na? Yan, dahil sa request ng mama mo, tinan mo, tama yung sinabi mo, lahat gagawin ng iyong ina para mapag-aral ka. So, ito na cellphone mo. Buksan mo, pakita natin. Ha?
May mga gamit na po wala.
Yan naman si nanay, umiiyak. Sige, buksan mo anak, buksan mo. Ay na, hawakan ko to. Para, baka malaglag. Wait, wait, malaglag, mabasag. Hawakan mo to, nay.
Ito na pangarap niya kung magkaroon ng cellphone, sir.
Oh, harap ka dito. Buksan natin, buksan natin. Relax ka lang anak, baka... Ayan. Hawakan mo to. Ayan, pakita mo sa kanila. Ayan. Hawakan mo to, nay. Nandito yung mga gadgets niya. Ayan, pakita sa kanila. Ayan mga kababayan, sana sa pamamagitan ng uh, cellphone na yan ay makatulong sa iyong pag-aaral, ha? Mag-ingat po kayo parate. God bless po sa ating lahat mga kababayan, lalong-lalo na dito sa bayan ng Bayambang, Pangasinan. Love you all mga kababayan. <laughs> God bless po. Okay. Sige na po. Okay. Huwag ka na umiyak na eh. <laughs> Umiyak si nanay. Napag...
Tuwa po ako, sir.
Ha?
Tuwang-tuwa po ako, sir. Nagkaroon ng cellphone ng anak ko.
Mm-mm.
Palagi po akong pinag-ano na, Mama, sana magkaroon ako ng cellphone.
Mm-mm.
Marami po kaming ginagawa sa school, sabi niya.
Mm. Ang gandang-ganda mo, huwag kang mahiyain, ha? Para umasinso ka. Ang ikinakahiya yung gumawa ng masama. Pero as long as mabuti ang ating ginagawa, Be proud. Humarap tayo sa naaayos, ha? Huwag kang mahiya. Hindi ka asin, ah, hindi ka asinso anak pag mahiyain ka, no? Basta walang ginagawang masama, hindi dapat ikahiya. Okay? God bless. Sige po. Okay. Ayan, maraming maraming salamat mga kababayan. Isa na namang estudyante ang nabigyan natin ng cellphone gaya ng aking sinabi sa pamamagitan ng uh, ginagawa natin. Alam ko maliit na bagay, pero sa mga mahihirap na kagaya nila, mga kababayan natin hirap sa buhay, ay malaking bagay na po ito. Kaya ako'y nagpapasalamat sa inyong lahat mga kababayan sa pamamagitan po ng pag-share ninyo ng ating mga videos at uh, pag-like uh, ninyo, hindi nyo pag-skip ng ating mga ads, ay mas makakatulong pa tayo sa ating mga kababayan. Mabuhay po tayo mga taga-Pangasinan. And God bless po! Ayun na, kuha tayo souvenir dito. <coughs> Ha? Sino? Hindi ko kilala. Mayor? Mayor Niña Jose Quiambao. Ayun mga kababayan, mga kabarangay, lalong-lalo na sa ating uh, minamahal na Mayor Niña Jose Quiambao. Ayan, mabuhay po kayo. Napakaganda ng ating plaza, napakaganda ng ating bayan. Naikot po ng Team Daddy Frankie. Bagaman ako'y taga rito lang sa Malasiqui. Ayan, mabuhay po ang ating mayor dito sa Bayambang, Pangasinan. Shoutout po sa atin lahat. Ayan. Ganon din sa kanilang mga uh, uh, councilor. Ayan, siyempre sa mga kapitan din dito. Ayan, maraming maraming salamat. May kayo.
Kami ng ano sa'yo, sir eh.
Ha?
Marami.
Uy, Sam!
Asan na yung mga toda dyan? Ha? Ang dami ah! <laughs>
Sir, oh.
Ha?
Talaga po kami, oh, no. Oo.
Royal
Oh, sir, oh. Yung mga tinulong mo.
Ha?
Pero sa hindi ka pa nakapasok sa Roland, oh.
Sa San Julian?
Oh, yung kapitan namin si Donald Palaganas dun eh. Sa inyo, si ano ate, si Scott din, si Scott.
Oo, par. Oo.
Sa inyo, no?
Hindi.
Tagalog pa rin yun eh.
Sa Lupa, Iskat.
Oh, pa, oh. Dito kami.
Sa Aliaga, Pereras.
Sa inyo, ali- ay, natalo si ano, Scott din, oh.
Mm-mm.
Yung, yung dating ano sa Simpil ko yun eh.
Si... Oo, talo sila.
Kami ano, mga tulad sa ano, sa Royal. Royal.
Mga nagpapalo.
Taga Malasig, taga Malasig ako.
Ah, sige, pupunta ako sa ano nyo.
No.
Ah.
Dito sir, sir.
Ah, sige, kukuha tayo sticker. Ha? Sticker na doon sa sasakyan ko, wala na sticker dito. Ha? Nang? Sticker nasa sasakyan. Tara, kuha tayo sa sasakyan. Men, kuha ng sticker.
Ayun, ano, ano, sumunta.
Sticker po.
Ay, yung sa sa tuta namin, okay na po yun.
Saan yun?
Oh, yung sa Royal Mall, sir.
Oh, pamirin.
Thank you, sir, ah. Thank you po.
Oh.
Thank you ba?
<laughs>